Nag-i-snow pa rin hanggang ngayon at nang mag-umpisa siguro tuwi alas 4 ng madaling araw. Eh, ngayon eh mag-aalas 12 na ng tanghali. At tuloy pa rin snow, walang hinto ito. Hello po mga kasenyor. Good morning po at kumusta po kayo? Andito po ako ngayon sa aming backyard sa labas ng bahay. At tinitignan ko itong pagpatak ng snow. Dito po sa backyard namin hindi pa masyadong <clears throat> nag-accumulate o hindi pa masyadong naiipon yung snow. Dahil nga wet snow itong bumabagsak, hindi naman po kalamigan. Parang zero lang ngayon. Pero ito pong snow na ito ay magtatagal. Mga kwan po ito, ang ayon sa weather forecast eh, hanggang linggo ng umaga. At kami po ay magkakaroon daw ng snow accumulation ng ngayon pong araw na ito ay 15 centimeter hanggang mamayang gabi naman daw po ay mga 10 centimeters pa ang idadagdag. So bali magkakaroon ng paghinto, pagtila ng snow mamaya na tanghali po siguro yon. So ipapakita ko po sa inyo itong aming backyard ngayon, yun sa ngayon. So ayan po, kung makikita ninyo, eh, hindi pa naiipon yung snow. <clears throat> Pero ayan po at kung titignan ninyo, maputi ang kapaligiran. Ito yung aking pinapala pagka nag-i-snow talaga ng malakas. Yung pag kumapal ng snow, ito ang aking binoblower or sinushovel. Yan. Pero ito pong pag-snow na ito ay kagabi pa. Kung tutuusin at tignan ninyo ang paligid namin. Ayan, mapuputi ang mga kahoy. Akala mo nga Christmas uli eh.
Itong kahapon lang, itong damo ng aking backyard, eh, nakalitaw na. Ngayon, ayan, natabunan na naman. So, hindi ko alam kung ito eh hanggang gaano kalalim ang aabutin. Hindi ko na po bubuksan yung aking garahe at pinapakita ko lang sa inyo yung sitwasyon namin dito sa ngayon. Yan po. <clears throat> Yan o. At papakita ko naman sa inyo yung labas ng aming bahay sa harap. Doon po mas malakas makaipon ng snow. Ewan ko kung bakit. Siguro po eh baka mas malamig dun sa harapan namin kaysa dito sa likod. Dahil ito naman po kasing likod namin ay nakatago ng bahagya. Pero tuloy-tuloy pa rin. Oh, ayan, kamukha niya nga mga basketball hoop ng anak ko. Ayan. <clears throat> So, ayan, bali po ayan ang itsura ko pagka nagtagal ako sa labas. Mapupuno ng snow yung iyong ulo, yung suot mong damit. Yan. Eh, sige po at papakita ko naman sa inyo yung harapan ng bahay namin. So, ito naman po yung aming harapan. Sa ibayo nung sa katapat bahay namin, hindi pa nag-iipon ng snow yung itong sidewalk. Pero dito sa amin, kung makikita nyo, ayan po yung hagdanan ng aking binoblower at saka sinushovel. Ganyan na po ang itsura ng aming harapan. Pati yung kapitbahay namin, ayun o. At ang kahoy naman, ayan, maputi rin. Dahil nga po hindi humahangin, kaya naiipon ng snow dun sa mga sanga at saka tuyong dahon. Pero wala po kayong mababakas na sisikat ang araw. Maputi po lahat. <clears throat> Yan ang Hindi na po ako bababa dahil ayokong itong papalahin ko mamaya eh madaanan at mapipitpit po yung snow, eh mahirap pong palahin, i-shovel. O kung makakaya ng blower, eh ibo-blower ko. Kung makikita po ninyo sa camera, eh tuloy-tuloy talaga itong pag-snow. Ito po eh bago kami natulog eh wala pa eh. Itong snow na ito, mga nung mahiga kami eh, mga alas 11 na, o alas 10 ng gabi, eh wala pa ito. Pero kanina po nagumising kami, ayan na ang kuwan, ang naging <clears throat> itsura ng kapaligiran namin. Yan naman po ang kuwan namin. <clears throat> So yan naman po ang bentahe nung retired ka na. Hindi ka na papasok kahit kunong araw nung ako po ay pumapasok pa, kahit na ganyan na nag-i-snow, eh, kailangan pumasok ka at dahil sa trabaho. Ngayon po na retire na ako, eh hindi ko na kailangan yung babangon ng maaga, gagayak at papasok kahit na malakas ang snow. Yan naman po ang pros ng retired. Pero sa financial po, eh talagang medyo <laughs> sabi nga eh kuwan, maghihigpit ka ng kaunti ng sintron dahil nga yung aming mga kinikita, yung mga pensyon naming mga senior, eh lalo na sa immigrant na kamukha namin, eh hindi kasing lalaki ng talagang Canadian na mga pensyonado dito sa <clears throat> Calgary, dito sa Canada. Maliit po ang tinatanggap namin kumpara sa mga tinatanggap nila. So, ayan nga po, at papakita ko sa inyo ang pinapakita ko sa inyo. Ayan. Kahit na ang snow eh, tuloy-tuloy, pag ikaw eh pumapasok, eh kailangan mo talagang pumunta sa trabaho.
Ayan. Makikita po ninyo yung mga sasakyan na walang mga garahe, nasa harapan lang nakaparada, sa harapan ng bahay nila. Marami itong snow sa ibabaw ng sasakyan nila. Pero pag ikaw ay may garahe, eh, hindi naman. Lalo na itong mga nagko-commute sa C-train. Ay, mahirap pa rin para sa kanila kung wala kang sasakyan. At <clears throat> ayan, magtsatsaga kang maglakad kahit na malalim ang snow na dinadaanan mo. Eh, sige po mga kasenyor, at ako'y papasok na rin at pinakita ko lang sa inyo ang atsura ng harapan ng bahay namin at nung likuran ng yung backyard namin. Mas malakas pong mag-ipon ng snow rito sa harap ng bahay. Hindi ko alam kung bakit. Ayan mga kasenyor. Nag-i-snow pa rin hanggang ngayon at nang mag-umpisa siguro tuwi alas 4 ng madaling araw. Eh ngayon eh mag-aalas 12 na ng tanghali. At tuloy pa rin snow, walang hinto ito. Ayan na bali yung papalahin ko.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all.
So, ayan po mga kasenyor, at ako'y nakatapos na rin magpala. Ito po yung aking niyaring tinapos na palahin. Ayan po. Bali, ito hindi naman na siguro ito magkakaroon ng accumulation ng snow dahil nga medyo mainit ngayon. +1 yata. Kaya mabuti na itong inagad ko at ang sabi nga sa forecast eh hanggang mamayang gabi peto. Ngayong araw eh bali kwan hanggang 10 centimeters daw ang ibubuhos na snow. Ayan, hanggang dito lang po sa kwan ng kapitbahay ko. At hanggang dun sa <clears throat> kabila namang dulo ng isa kong kapitbahay. Ayan po. Yung sa kabila, sa dulo, eh nagpala na rin sila. So, kaya mabuti na nga itong inagad ko itong pagsushovel ng snow. Dahil wet snow nga po, hindi kaya itulak nung blower. Kaya shovel ang ginamit ko. Sige po, at ako'y papasok na rin. Pinakita ko lang sa inyo yung aking tinarabaho. Sige po mga kasenyor, at marami pong salamat sa pagsama niyo sa akin sa pag-check ng snow sa paligid ng bahay namin. Sige po, hanggang sa susunod na video na lang po tayo magsama-sama uli. Okay po, bye-bye po.